Good morning po mga kalaki! Merry Merry Christmas na po! Siyempre po, ano na ngayon? September one na po mga kalaki, ber months na po. Nararamdaman niyo na ba ang Pasko? Ngayon po mga kalaki, gusto ko ikaw ang unang mananalo na man, <laughs> nabubulol ako. Gusto ko ikaw mga kalaki, unang mananalo ngayong ber months po. Kaya gising-gising na po mga kalaki. Siyempre ako, gising na ako madaling araw po ng five A M. Nakita niyo madilim pa po sa labas. At syempre po gusto ko magbigay ng mga lucky numbers sa mga tips para po sa masusugid nating mga lucky followers na gising na po dyan mga kalaki. At syempre gusto ko ikaw ang unang buena mano natin ngayong ber month. So sino kaya ang unang papalarin na sa atin ngayon ng mga two-digit lucky numbers winners? Malalaman nyo na yan dahil ibibigay ko na po ang mga two-digit lucky numbers ng bawat bayan. Kaya gising na po mga kalaki ha. Handa ka na ba na manalo at kunin ang mga lucky numbers natin? Kung handa ka na, tara na po, ibibigay na natin. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Ang dami na pong napanalo natin noong July, August, ngayon po ay September. Gusto ko mapabilang ka na sa mga winners namin. Kaya tutok na po lagi dito sa mga videos namin dahil laging fresh po ang mga lucky numbers namin mga kalaki. Okay? Iinom muna ako ng tubig bago tayo magbigayan. Okay mga kalaki ha. Gusto ko po, ilista nyo ng mga lucky numbers. Pag nagustuhan nyo, pwede nyo po itong tayaan three days po bago natin bitawan ang mga numero. Kaya mga kalaki, tutok na po. Ito na po ang unang two-digit lucky numbers. Ang two-digit lucky numbers mo, umpisahan po natin sa Pampanga, twenty-eight fifteen, Pangasinan, thirteen fourteen, La Union, five twenty, Nueva Ecija, two four, Nueva Vizcaya, nine eleven, Ilocos Sur, seven five, Ilocos Norte, twenty-three eleven, Masbate, twelve two, Isabela, fifteen nine, Tuguegarao, seven twenty-one, Roxas, fifteen twenty-three, Capiz, thirteen four, Bohol, eight two, Bulacan, five seventeen, Baguio, nine thirty-three, Bicol, eleven twelve, Batangas, seven one, Bataan, fifteen twenty-nine, Butuan, thirty-two twenty-eight, Benguet, five nineteen, Iloilo, four thirty-seven, Leyte, fifteen twenty-six, Samar, twelve one, Quezon City, fourteen eight, Cebu, nine two, Aklan, twenty twenty-three, Aurora, five nineteen, Laguna, one three, Quezon, onse twenty-four, Olongapo, ten sixteen, Parañaque, eight seventeen, Manila, five sixteen, Pasig, twenty twenty-two, San Juan, five one, Marikina, eight twenty-five, Tabuk, nine fourteen, Romblon, three fifteen, Angono Rizal, six twenty-three, Montalban Rizal, one eleven, Antipolo, twenty-three fifteen, Taytay, eight twelve, Cainta, twenty-four fourteen, San Mateo, five twenty-one, Davao, seventeen twenty-four, Tarlac, fourteen twenty-nine, Quirino, five twenty-six, Bacolod, nine fourteen, Cavite, two eight, Taguig, one nine, Mindoro, fourteen eighteen, Marinduque, seven Gs, Caloocan, thirteen twenty, Muntinlupa, eighteen nine. Ayan mga kalaki, puputulin muna natin dyan para sa masusugid nating mga lucky followers. Wait po, may bumibili lang po mga kalaki. Ilan pong kape? Isa. Ber months na. Pasko na. Pasko na naman. Ayan po mga kalaki, may bumili. Kape bumili, oh. Di ba? Siyempre, Pasko na. Okay mga kalaki, puputulin muna natin dyan ha, para sa masusugid nating mga lucky followers na nag-aabang po lagi sa atin. Para makatanggap po kayo ng mga libreng lucky numbers, dapat po nakapollow po kayo sa mga legit na account natin na ingat-ingat po tayo sa mga fake account na nagkalat dyan mga kalaki. Okay? Ingat-ingat mga kalaki, ha? Kinukuha po yung picture namin ni Lola, ginagawang profile sa Facebook, hindi po kami yan. Baka mali po kayo nasasalihan sa private consultation. Nako, hindi po kami yan. Baka mali po kayo ng sinasalihan o kaya pinapollow, hindi po kami yan mga kalaki. At lalong-lalong hindi po kami nagpapautang. Mga fake account po yan, kahit tawagan nyo sila, hindi po yan sasagot. Subukan nyo po akong hanapin sa kanila, hindi po yan sasagot kasi hindi naman po ako yon. Ito po ang legit na account natin, Red Parunquin po. Titignan nyo po lagi ang followers. Sana merong three hundred thirty thousand plus followers. Ito po ang gamit-gamit natin ngayon. At pwede nyo po ako makausap rito, lalong-lalo na po yung mga sumasali sa private consultation. Pag sasali po kayo sa ganyan, dapat po, kung nakita nyo yung picture ko at may nagchat sa inyo, tanungin nyo agad, asaan po si Sir Red? O pag hindi sumagot yun at tinawagan nyo, ayaw sumagot, hindi po ako yun, i-block nyo na. Okay? Ang, ang mga lucky numbers po natin mga kalaki, tandaan nyo ha, three days po inaalagaan bago po natin palitan. Okay? Ang legit na pa na account natin, ito po, Red Parunquin, na may three hundred thirty thousand plus followers. Okay? At syempre, meron po tayong Aris Gatchalian. At meron din po tayong YouTube. Ang YouTube natin, Red Parunquin po, na merong uh, seventy thousand three hundred followers. At syempre po TikTok, Red Parunquin na mayroong four hundred forty-eight thousand followers. Ayan po yung mga legit na account natin sa social media. Pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers dyan, mag-suggest, magpa-code, mag-request. Pag nakita ko po kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga videos namin, heart ng heart mga kalaki, automatic po. Padadalang kita ng mga lucky numbers agad-agad sa messenger nyo, okay? Tandaan nyo po ang lucky numbers namin, libre po ito, wala po itong bayad. Private consultation ng may membership at good for three months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng three months sa Lotto Pilipinas, Lotto Abroad, National at Jueteng mga kalaki pag sumali ka sa private consultation. O, di ba? Baka dito palarin ka, baka dito ang chance mo. Kaya sumali ka na mga kalaki ha. Bibigyan kita ng two digit, three digit, four digit, five digit, six digit, seven digits. Depende po sa tatayaan mo. At may discount po ang mga sasali ngayon para member ka sa akin ng three months, September, October, November. O, di ba mga kalaki? Kaya message na po kayo sa messenger ko at make sure po na makakausap niyo muna ako bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap niyo ako at hindi po yung mga fake account. Ingat-ingat mga kalaki ha. Ituloy na po natin ang pamimigay ng mga two-digit lucky numbers. Zambales, eighteen twenty-two, Apayao, fourteen twenty-one, Cotabato, twenty-five twenty-nine, Binangonan Rizal, fifteen twenty-six, Morong Rizal, eighteen twelve. Ayan mga kalaki, kompleto pa mga lucky numbers. Pwede nyo po yan i-rumble kung gusto nyo para mabaliktad man ang numero, panalo pa rin po tayo. Gising na po mga kalaki! Ayan po, first day na po ng number months. Ngayon po ay September one. Gusto ko ikaw ang susunod na manalo. Okay, eto na po paborito ng lahat, ang shoutout time. Nako, parang gusto ko na magpatugtog ng ano ah. Magpatugtog ng Christmas song ah. Okay po, shoutout po tayo sa, okay, buhay naman natin shoutout ngayon pong uh, September one kila Ma'am Doray. Hello po from Baguio City. Hello po dyan sa may Bakakeng Road. Hello po dyan sa mga taga kila Ma'am Doray po dyan. Nanonood daw po lagi sila ng mga lucky numbers natin, lalo pag ganitong oras. Two-digit lucky numbers at six forty-five po inaabangan nila. Hello po ma'am, bibigyan ko po kayo ngayon, ngayon na po. At syempre po sa mga tricycle driver naman po natin, sa mga jeepney driver, dyan naman po sa may, ano to? Sa Diliman, Quezon City po. Hello po sa sa, sa Diliman. Hello po sa inyo dyan. Maraming salamat po sa mga tricycle driver, sa mga jeepney driver, sa taxi driver dyan. Ayan po, kila Kuya Dodong at kila Kuya Gimo. Hello, shout out po sa inyo, sa inyong mga tropa. Humihingi po sila ng two-digit lucky numbers sa S T L sa Jueteng at saka po ng three-digit lucky numbers. Bibigyan ko po kayo. Sa mga gusto po magpa-shoutout, comment lang po ng comment at share ng share ng videos namin at dapat naka-follow ha. Pag nakita ko yan, masya-shoutout ka na, may libreng lucky numbers ka pa. Good luck mga kalaki! September one na, gising na!